Uy, naranasan mo na ba yung, alam mo yon, sobrang hirap ng desisyon na halos hindi ka na makatulog? Yung mga moment na grabe yung kaba mo, tapos kinu-question mo lahat, parang mas madali na lang, ah, mas ligtas na lang umatras, ganon. Sabi nga nila, doon daw mismo nagsisimula yung tunay na pagsubok. At baka nga, doon din isinisilang yung um, tunay na pamumuno. Maligayang pagdating sa ating pagsisid sa kaalaman. Ngayon, titingnan natin ng mas malapitan itong konsepto ng courageous leadership, yung matapang na pamumuno kumbaga. At ang guide natin dito, yung kwento ni Joshua mula sa Biblia. Specifically, yung mga unang talata sa aklat ng Joshua.
Oo, tama. Kasi yung mga ideya nating pag-uusapan, hango yan sa ilang sipi ano, mula sa isang material na sinuri nga itong Joshua Kabanata one mula verse one hanggang nine. Titingnan natin kung anong mga aral ang pwede nating mahugot dun sa pagkatawag sa kanya. Lalo na grabe yung context nun eh, yung biglang laki ng hamon na nasa harap niya.
Exactly. At ang misyon natin dito para tulungan kang masalo, alam mo yon, yung mga pinaka-importanteng butil ng wisdom mula sa mga babasahing ito. Ano ba talaga ang ibig sabihin ng pamumuno? May tapang, yung may kasamang pananampalataya. Lalo na para sa'yo, ha, sa mga challenges na hinaharap mo ngayon. Okay, sige, simulan na nating himayin ito. Umpisahan natin dun sa mismong sitwasyon ni Joshua. Imagine mo lang ha, biglang patay si Moses.
Grabe yun.
Yung leader nila for, ano, halos apatpung taon, di ba? Yung sinusundan nila palagi.
Oo, yung parang poste nila.
Tapos eto sila ngayon, nasa pampang na ng lupang pangako. Pero yung mga naririnig nila, puno daw ng mga higante ang lugar.
Tapos mga siyudad na ang taas ng pader? Nakakatakot?
<laughs> Oo. Tapos ikaw, si Joshua, biglang sinabihan, okay, ikaw na ang bahala. Game, pasok mo sila doon.
Para kang tinulak sa gera bigla, no?
Parang ganun nga. Para kang itinulak sa stage para mag-conduct ng orkestra tapos di ka man lang nakapag-rehearse. Sigurado ako, naramdaman mo na rin to sa mas maliit na scale, di ba? Baka sa trabaho, yung biglang may bagong role.
Oo, o kaya isang project na parang, wow, kaya ko ba to?
Yun, yan mismo yung lupang pangako mo na may kasamang higante, yung mga challenges, yung mga takot.
At sa gitna nga ng lahat ng yan, yung pressure, yung takot, yung di mo alam anong mangyayari, napakaklaro at inulit-ulit pa yung sinabi ng Diyos kay Joshua. Magpakatatag ka at magpakatapang. Tatlong beses inulit. Sa siyam na verses lang. Grabe.
Tatlong beses? Wow.
I- oo. Hindi to parang suggestion lang eh. Utos talaga.
Bakit kaya? Siguro hindi dahil si Joshua natural na matapang o sobrang lakas, kundi dahil sa kasunod na pangako. Kung paanong kasama ako ni Moses, makakasama rin kita. Hindi kita iiwan ni pababayaan.
Ah, so yung tapang pala,
Hindi galing sa loob lang niya. Hindi yung wala kang takot.
kundi?
Galing ito sa pagtitiwala. Pagtitiwala dun sa presensya at pangako ng Diyos.
Okay, okay. Dito na papasok yung unang malaking insight natin, ano?
Oo, ang tunay na tapang sa pamumuno, hindi yung hindi ka natatakot, kundi yung kumikilos ka kahit natatakot ka.
Bakit? Kasi, ang sandalan mo, hindi yung sarili mong kakayahan, kundi yung presensya at pangako ng Diyos. Parang yung sinasabi sa two Corinto twelve nine, diba? Na sa kahinaan natin, dun nagiging ganap yung kapangyarihan niya.
Teka, teka. Interesting yan. Yung presensya ng Diyos. Madaling sabihin, pero minsan parang ang hirap i-grasp nun eh. Paano mo ba yun mararamdaman? O masasabing, okay, andyan siya. Lalo na pag sobrang stress ka na o ang gulo-gulo ng isip mo sa problema. Paano yun?
Magandang tanong yan. Kasi madalas, hindi siya tungkol sa isang specific na pakiramdam lang eh. Oo, may mga moments na parang ang linaw-linaw ng gabay niya, parang may goosebumps ka pa. Pero mas madalas, ang presensya niya ay isang katotohanan na pinipili nating, ano, paniwalaan.
Ah, pinipiling paniwalaan.
Oo, at pagkatiwalaan, kahit hindi natin nararamdaman sa moment na yon. At dito ngayon kumakapit yung kasunod na utos kay Joshua.
Yung ano yun?
Yung huwag mong kakalinigtaang basahin ang aklat na ito ng kautusan. Pagbulay-bulayan mo ito araw at gabi.
Aha, yung salita ng Diyos.
Oo, yung kautusan noon o yung Biblia sa panahon natin, yan yung nagsisilbing parang anchor. Pampatibay dun sa pangako ng kanyang presensya.
Okay, parang yun yung nagpapaalala sa atin.
Exactly. Ito yung nagpapaalala sa atin kung sino siya, ano ba talaga yung mga binitawang niyang pangako, ano yung kalooban niya. Kumbaga sa sundalo, yung presensya niya, siya yung general na kasama mo sa laban, pero yung salita niya, yun yung mapa mo, yung battle plan, yung standing orders na kailangan mong sundin para manalo ka.
Ano yun?
Di ba?
Ah, okay, okay. Gets ko. So, hindi lang siya basta feel God's presence na parang magic, mas konkreto pala. Kailangan may kasabay na pagbababad sa salita niya. Para bang ito yung ginagamit mong practical na filter sa mga desisyon mo, lalo na yung mga nakakatakot.
Tama.
Halimbawa, bago ka gumawa ng isang hakbang, tatanungin mo muna, okay, ano ba sinasabi ng prinsipyo sa Biblia tungkol dito? Paano ko to gagawin Sa paraang okay sa karakter ng Diyos. Ganun ba?
Eksakto, ganun nga. Yung salita ang nagbibigay ng laman, ng buto, ng direksyon dun sa pangako ng presensya. At ito rin yung panlaban natin dun sa mga kasinungalingan ng takot, 'di ba? Yung mga bumubulong sa isip natin na hindi mo kaya yan, na kung mapapahiya ka lang, wala namang mangyayari dyan.
Oh, yung mga negative self-talk.
Yun, kapag pinagsama mo yung dalawa, yung tiwala sa kanyang presensya, tsaka yung pagsunod sa kanyang salita, doon nagkakaroon ng pundasyon, yung tapang. Yung tapang na hindi basta-basta matitinag kahit pa nandyan pa rin yung kaba.
Malinaw yan, malinaw. So kailangan ng tapang na nakasandal sa Diyos. Pero eto pa isang tanong. Paano mo naman malalaman kung yung isang bagay na kinakailangan ng tapang, halimbawa, isang bagong project sa work, o isang ministry, o isang mahirap na pagbabago sa buhay mo, paano mo malalaman kung talagang tawag ba yan ng Diyos para sa'yo? O baka namang, alam mo yon, personal na ambisyon mo lang, na nagkataon lang na mukhang maganda o challenging.
Napo, yan ang tricky.
Kasi minsan, ang nipis ng linya dyan, di ba? Madaling malito.
Totoo yan, napakanipis na minsan. At dito papasok yung pangalawang mahalagang insight natin, yung pagkilatis. Kailangan nating matutunang kilatisin yung pagkakaiba ng tawag ng Diyos at ng sariling ambisyon.
Okay, paano yun? Anong pagkakaiba nila?
Yung ambisyon, madalas nagsisimula yan sa gusto ko o pangarap ko. Tapos ang focus madalas nasa sariling pakinabang, sa sariling reputasyon o achievement. Wala namang masama sa pangarap ha. Pero ang tawag ng Diyos madalas may ibang flavor eh. Iba yung dating.
Anong flavor?
Kadalasan, mas malaki ito kaysa sayo. Parang imposible kung ikaw lang mag-isa yung gagawa.
Ah, yung parang God size.
Oo, yun. Minsan pa nga, ito yung bagay na ayaw mo sanang gawin, pero alam mo, kailangan. May ganun, di ba?
Meron, meron.
Yung parang tinutulak ka kahit ayaw mo. Tapos, higit sa lahat, yung dulo nito, yung resulta, hindi para sa sarili mong pangalan, kundi para sa layunin at kaluwalhati ng Diyos. Naalala mo si Haring Saul sa Biblia? Okay siya nung una eh, may pagkilala sa Diyos. Pero kalaunan, mas naging mahalaga sa kanya yung opinyon ng tao, yung pagpapanatili sa trono. Kaya ayon, sumuway.
Oo nga.
Iba kay David. Si David, kahit maraming sablay, maraming pagkakamali, yung puso niya parang laging bumabalik sa pagsunod, laging nagtatanong sa Diyos. Yun yung kaibahan.
Okay, gets ko yung pagkakaiba sa dulo o sa layunin. Pero sa umpisa, Paano mo yan masusuri sa sarili mo? Lalo na kung yung ambisyon mo mukha namang mabuti. Halimbawa, gusto mo lumago yung kumpanya nyo o lumawak yung ministry. Paano mo malalaman kung galing ba talaga sa Diyos o push lang ng sarili mo? Ang hirap nun eh.
Dalawang mahalagang tanong, siguro, ang pwede mong itanong sa sarili mo. Ready ka?
Game.
Una, ano ba talaga ang motibo ko dito? Bakit ko to gustong gawin? Kailangan ng matinding honesty dito ha. Brutal honesty. Para ba talaga ito sa Diyos? Sa kanyang layunin? Sa pagtulong sa iba? O baka naman may nakatagong agenda para sa sarili ko? Recognition, power, pera?
Ouch, okay. Kailangan maging tapat. Pangalawa.
Pangalawa, at ito yung medyo crucial eh, gaano ko ba kailangan ang tulong ng Diyos para magtagumpay dito?
Hmm, interesting. Paki-explain pa.
Kung yung gagawin mo, kaya mong gawin lahat gamit lang yung sarili mong galing, sarili mong resources, sarili mong connection. Baka ambisyon lang yan. Baka okay lang naman, pero baka hindi yun yung tawag na may kasamang supernatural element.
Okay.
Pero kung yung hinaharap mo, talagang kitang-kita mo yung limitasyon mo. Alam mong kulang ka. Alam mong kailangan mo ng himala o ng tulong na hindi mo kayang i-produce. Mas malaki ang chance na tawag yan ng Diyos.
Bakit?
Kasi pinipilit ka nitong dumepende sa Kanya. Hindi ka pwedeng umasa sa sarili mo lang.
Ah, gets ko na. Parang built-in yung dependency sa kanya.
Oo, dito ngayon nagiging mahalaga yung panalangin. Pero hindi lang yung panalangin na, "Lord, i-bless mo po itong plano ko," hindi lang ganon.
Ano dapat?
Nagtatanong, "Lord, ano po ba ang plano ninyo? Ito po ba talaga yung gusto nyo?" At syempre, hindi dapat mawala yung paghingi ng payo. Payo mula sa mga taong mapagkakatiwalaan mo, yung mga taong may takot sa Diyos, yung mga mentor na pwedeng tumulong sa iyong makita yung mga blind spots mo. Alam mo yon?
Oo, yung mga hindi ka lang bobolahin.
Exactly. Sila yung pwedeng magsabi sa'yo ng totoo. Ito yung parang discernment dashboard mo, kumbaga. Check mo yung motibo mo, check mo kung align ba sa Biblia, pakinggan mo yung payo ng iba, at lalo na, sukatin mo yung level ng pagdepende mo sa Diyos dito.
Gusto ko yung tanong na, gaano ko kailangan ang tulong ng Diyos dito? Parang ang ganda niyang panukat, no? Kasi kung hindi ka man lang kinakabahan o nararamdamang kailangan mo siya, baka nga hindi pa yun yung God-sized calling na sinasabi nila. Tama ba?
Pwedeng ganun nga, at siguro dito rin papasok yung nabanggit kanina sa source material natin about spiritual warfare.
Oo nga, ano connection nun dito?
Yung laban, minsan, hindi lang dun sa external na circumstances eh. Madalas, yung pinakaunang battleground nasa loob natin.
Sa puso at isip.
Oo, yung laban sa pride, sa takot, sa pagiging makasarili, sa ambisyon na mali ang motibo. Yung pagpili pa lang na sundin ang tawag ng Diyos kesa dun sa mas komportableng daan ng ambisyon o pag-iwas sa hirap.
Ano yun?
Yun na mismo, isang espiritual na tagumpay na yun. Malaking bagay na yun.
Okay, sige. Sabihin nating nalinaw mo na yung tawag, nakasandal ka sa presensya at salita ng Diyos. Nilalaban mo yung takot at yung maling ambisyon. Check lahat yan. Ano na ngayon ang itsura ng tagumpay sa ganitong klaseng pamumuno? Paano mo malalaman kung nagtatagumpay ka nga ba? Ito ba yung basta natapos mo yung project, naabot mo yung goal, o nasakop mo na yung lupang pangako? Yun na ba yun?
Magandang tanong yan ulit. Kasi dito papasok yung pangatlong mahalagang insight mula sa ating pinag-aaralan ngayon. Ang tunay na sukatan ng tagumpay sa mata ng Diyos ay hindi lang yung resulta, hindi lang yung outcome, kundi yung katapatan sa proseso.
Kung hindi ano?
Yung katapatan na nagbibigay luwalhati sa Kanya.
Katapatan sa proseso.
Oo. Balikan natin si Joshua. Ang utos sa kanya, hindi lang basta nakuha mo ang lupain. May kasunod yon eh. Ang sabi, sundin mong mabuti ang kautusan. Huwag kang liliko sa kanan o sa kaliwa upang magtagumpay ka saan ka man magpunta.
Ah, yung tagumpay nakakabit pala sa pagsunod.
Tama, sa pagsunod at katapatan sa Diyos. Oo, ipinangako ng Diyos yung lupain, pero ang mas mahalaga kung paano sila makakarating doon. Dapat sa paraang nagpapakita ng tiwala nila sa Diyos, sa paraang nagbibigay karangalan sa Diyos, hindi sa kanilang sariling galing o lakas.
Gets ko.
Ang pinakalayunin kasi, hindi yung magtayo ng kaharian si Joshua para sa sarili niya, kundi para ipakita, ipakilala yung katapatan at kapangyarihan ng Diyos, hindi lang sa Israel, kundi pati sa mga bansa sa paligid nila.
Wow, so parang nag-iba yung definition ng success, ano? Nag-shift siya. Hindi lang siya tungkol sa outcome, kundi sa buong journey, sa buong paglalakbay.
Oo.
Yung paano ka namuno, paano ka nagdesisyon, paano mo trinato yung mga tao mo, paano ka dumepende sa Diyos, lahat yon kasama sa tagumpay na tinutukoy.
Tama.
Tapos, ang resulta dapat, pagbibigay ng papuri sa Diyos, hindi sa sarili mo. Ganon.
Eksakto. Yun ang pinaka-bottom line. Naluluwalhati ang Diyos kapag nakikita yung kanyang kapangyarihan na kumikilos sa gitna ng mga kahinaan natin. Gets mo?
Oo, gets.
Kapag nakikita yung kanyang karakter, yung pagiging makatarungan niya, yung pag-ibig niya, yung awa niya, dun sa mga desisyon natin at sa pakikitungo natin sa iba, Kapag nasasalamin yung kanyang katapatan sa pagtitiyaga natin kahit ang hirap-hirap na.
Okay.
At dito ngayon, nagiging napakahalaga yung mga support systems. Yung mga nabanggit din dun sa source material natin. Kasi paano mo nga ba mapapanatili yung ganitong klaseng katapatan? Lalo na kung mahirap yung pinapagawa niya o matagal yung laban, hindi madali yun, eh. Kailangan mo ng tulong.
Anong mga tulong yun?
Unang-una, mentorship. Hindi ka superhero na mag-isa. Kailangan mo ng mga tao na gagabay sa'yo. Yung magtatanong sa'yo ng mahihirap na tanong, yung magpapaalala sa'yo ng katotohanan kapag naliligaw ka na. Tulad ni Moses kay Joshua, di ba? May nag-mentor sa kanya.
Oo nga, importante yun.
At hindi lang ikaw yung dapat may mentor. Ikaw din, kailangan mong mag-invest sa iba. Kailangan mong mag-mentor din. Kasi yung katapatan naipapasa yan, legacy yun.
Okay, mentorship. Ano pa?
Pangalawa, pahinga. Crucial to. Hindi ka makina, hindi ka robot.
Guilty dito minsan.
Tayong lahat ata, ang burnout, kalaban yan ng katapatan. Kapag pagod na pagod ka na, mas madaling mag-compromise, mas madaling sumuko. Yung paglalaan ng oras para magpahinga, mag-recharge, tsaka muling kumonekta sa Diyos, yung tinatawag na Sabat, hindi yan luxury. Necessity yan, kailangan.
So hindi siya sign ng weakness.
Hindi, actually disiplina yan, espiritual na disiplina at strategy na rin. Pagpapakita yan ng tiwala mo na kaya pa rin ng Diyos patakbuhin ang mundo kahit huminto ka sandali. Alaalala mo si Propeta Elijah? Pagkatapos ng malaking tagumpay niya laban sa mga propeta ni Baal, anong ginawa ng Diyos?
Ano nga ba?
Pinagpahinga muna siya, pinakain, pinatulog, bago binigyan ng bagong assignment. Kailangan ng pahinga.
Tama, tama. Mentorship, pahinga, ano yung pangatlo?
Pangatlo, kultura. Yung tapang at katapatan kasi nakakahawa yan eh.
Nakakahawa? Paano?
Environment, isang kultura sa team mo, sa pamilya mo, sa ministry mo, kung saan ang mga tao hindi sila takot maging tapat. Yung pwede silang umamin ng pagkakamali nang hindi natatakot na maparusahan agad. Yung pwede silang sumubok ng mga bagay na nakatatakot para sa kaluwalhatian ng Diyos.
Ah, yung tinatawag na psychological safety?
Oo, yun. Yung pakiramdam na ligtas kang maging totoo, ligtas kang maging vulnerable, ligtas kang sumubok at matuto kahit magkamali ka pa. Kapag may ganong kultura, mas madaling maging matapang at tapat ang lahat.
Malinaw yun. Ang ganda nun. So, yung mentorship, pahinga at paghubog ng tamang kultura, hindi lang sila basta mga extra or add-ons. Sila pala yung mga vital support systems para masustain natin yung pagiging tapat sa tawag ng Diyos in the long run.
Tama ba?
Correct. Hindi ito solo flight. Kailangan ng community, kailangan ng gabay, at kailangan din ng sapat na pahinga para makapagpatuloy tayo ng matapat.
Okay, wow. Ang dami natin na pag-usapan. So, bilang pagbubuod sa ating pagsisiyad ngayon mula doon sa sinuri nating material tungkol sa Joshua chapter one, ang matapang na pamumuno pala hindi yung wala kang takot, kundi yung pagpili mong sumandal at dumepende ng todo-todo sa presensya at salita ng Diyos kahit pa nanginginig yung tuhod mo.
Hindi. Tama, dependency talaga.
Tapos, mahalaga rin na suriin natin palagi kung yung sinusundan ba natin ay tawag niya o baka naman sariling ambisyon lang natin. At madalas, ang clue daw dyan ay...
Kung gaano natin siya kailangan para magawa ito. Kung kaya mo mag-isa, baka hindi yon.
Okay. At sa huli, ang tunay na sukatan ng tagumpay ay hindi lang yung resulta, kundi yung katapatan natin sa buong proseso.
Oo, yung faithfulness.
Isang katapatang nagbibigay luwalhati dapat sa Diyos. At sinasuportahan naman ito ng pagkakaroon ng mga mentor, sapat na pahinga at paghubog ng isang matapang at tapat na kultura sa paligid natin. Ganun ba?
Napakagandang buod niyan. Sakto lahat. At siguro ang tanong na maiiwan natin para sa iyo na nakikinig ngayon ay ito. Ano kaya yung isang ilog Jordan sa buhay mo ngayon? Yung isang sitwasyon, isang desisyon, o isang responsibilidad na parang tinatawag na ng Diyos na, o tapakan mo na yan. Simulan mo ng tawirin. Sa pamamagitan ng pananampalataya ngayong linggo. Kahit parang hindi pa nahahati yung tubig ha, kahit hindi mo pa nakikita yung buong daan. Ano kaya yun para sa'yo?
Hmm, magandang tanong yan.
At marahil pag-isipan mo rin, ano ba yung pinakamalaking higante na humaharang sa'yo ngayon? Yung mga nasa labas ba? Yung circumstances, yung mga tao, o baka naman yung mga nasa loob? Yung mga takot, yung mga duda na nasa loob mismo ng puso at isipan mo.
Naway itong ating pagsisid sa kaalaman ngayon ay nagbigay sa iyo ng um, bagong inspirasyon. At syempre, praktikal na hamon na rin para humakbang ka ng may mas malaking tapang at mas malalim na pananampalataya sa iyong sariling paglalakbay sa pamumuno. Saan ka man tinawag ng Diyos na maglingkod at mag-impluensya.